Ayan, sa ngalan po ng programang Munting Hiling, kami po ay naglalabas na naman ng bigas. Dahil muli naman po kami mamamahagi sa aming kababayan sa Floodway, sa Floodway A. Ayan, sa Batasin, sa pangunguna ng ating mga taga-suporta at nagmamahal doon. Si Ate Bergie, si Ate Marlene, si Almond, si Noren. At syempre, Maring Rona, binabati kita ng magandang umaga. Paramdam ka naman. <laughs> Hindi ka na namin na. Magparamdam ka naman, Maring Rona. Medyo hindi ka na namin nararamdaman. At kinukumusta namin kayo. Ayan. Kasama na si pare. Ayan, yung aming pong rota ngayon sa Batasin. Ayan, doon po kami mamimigay sa ngalan ng pagtulong ng programang Munting Hiling. At isusunod na po natin yung lambak. Ayan. Sa susunod na mga araw, sa lambak naman po tayo tutungo. Ayan. Boy, sige. Abutin mo, boy. Sa lambak naman ang tungo natin. Ano masasabi mo, boy?
Good morning, everyone.
<laughs>
It's about to begin. Again and again.
Magaling pala ba yun sa kamong buboy ko, ah? Ayan po, kahit tayo maraming utang, tuloy-tuloy pa rin ang ating pagtulong. At syempre gusto kong pasalamatan, ayan, ang Serendipity sa pangunguna ni Boss Imbet na nagbigay po ng limang libong piso para pambili po ng bigas. Ayan. Nag-ambag po sila ng five thousand pesos. Boss Imbet, maraming salamat sa iyong limang libong ibinigay sa pamamagitan ni Paring Jojo. Ayan. Pare, Paring Jojo, ito na yung mga bigas. Ayan. Mamamahagi tayo ng bigas sa Floodway A. Kaya marami pong salamat sa inyo. Ayan. At syempre, kay Boss Archie, sa Dakilang Ama. Noy, kukunin ko na yung yero ko, ha. Yung donasyon yung yero, kukuhanin ko na. At may mga bubong na tayong bububungan. May mga bahay na tayong bububungan. At may mga pamilya na naman tayong matutulungan. Ayan. Kaya na. Nakakapagod man ang aming ginagawa, pero kailangan. Ayan.
Gusto ko siyempre pasalamatan yung aking mga customer na tumatangkilik sa aking hanap buhay. Ayan. Karga na natin. Mayroon kami ng sasakyan para makargahan. Ayan. Makargahan namin ng mga bigas. Sa isang side lang at uupo ako. Sige, dyan lang. Upo ako dito. Dyan, okay dyan. Ah. Mahirap pagbuto mo, napakainit, oh. Ayan, patungo kami ngayon sa Floodway sa Batasin para mamahagi ng bigas na inyong paglingkod. Ayan. Patungo kami ngayon sa Floodway. Ayan. Tinatahak na po namin ang kalsada dito sa Bangyad. Ayan. Nakahiram po tayo ng sasakyan para magamit. <laughs> Walang sasakyan ang inyong paglingkod. Puro sira. <laughs> Ayan. Patungo tayo dito. Ayan. Dala tayo mga bigas para ipamahagi sa ating mga masugid at taga-subaybay sa ating programa Munting Hiling. Ayan, Munting Hiling by Kap Edward. Pa-subscribe naman po, ayan, sa aming YouTube at paki-pindot na lang ng bell, bell button para lagi tayong updated sa lahat ng aming, ayan, sa aming upload.
Ayan, salamat po sa inyo. Ayan. Binabati ko siyempre ang ating mga taga-subaybay. Ayan, Kuya Boy Tagle, Kuya Mer Reyes, ayan, Attorney Orek, at siyempre si Kuya Rodel Quezon. Ayan, magandang araw sa inyo lahat. Ayan, sa mga kaibigan natin, ayan, tutungo na tayo dito, nandito na tayo sa Floodway. Ayan. Kuya Raran, magandang araw sa iyo. At siyempre, ganun din sa ating dating buting Mayor Joric Jacula, magandang araw sa iyo pare. Ayan. Matt Valdez, magandang araw sa iyo. Ayan. At sa lahat ng mga sumusubaybay sa ating palatuntunan sa YouTube channel, Munting Hiling by Kap Edward. At mamayang hapon, tuwing Sabado, ayan, kakaliwa tayo dyan, boy. Ayan. Sa darating mamayang hapon, mamimigay na naman tayo ng cash sa masugid natin taga-subaybay sa ating Facebook page na Munting Hiling by Kap Edward at sa mga subscriber natin sa ating YouTube channel na Munting Hiling by Kap Edward. Ayan, Block thirty-nine. Block thirty-nine tayo, boy. Sa comment section na yun. Tanong ko, sagot mo. Pag may pangalan ka doon, isusulat sa papel yun, bubunutin. Pag nabunot yun, five hundred pesos. Hindi kayo nanonood eh. Pinanonood nyo nga yung mga walang hiyang pinalalabas, di ba? Puro kalokohan eh. Di ba? Panoorin nyo yan. Para kayo yung natututo. Nasaan kayo may nakararating? Yung isang araw, nasa ilang-ilang ako, Santa Ana. Ako na nga nagpasa ng bigas. Hirap na hirap sa buhay yung pamilya, kaya binigyan natin ng tulong. Di ba? Kaya manonood kayo lagi, makikita nyo yan. Kasi mapapadalas ang ating pagtulong, hindi man tayo kumakandidato, pinaghahandaan ko oras ng kamatayan ko. Para marami nakisama. Nasa libingan na ako, nakapila pa kayo. <laughs> Di ba, ate?
Marami ka pa matutulog.
Hindi, hindi, hindi natin alam ang buhay ng tao na eh. Di ba? Malay mo, nung isang araw lang, na-hit stroke ako, pero malakas pa rin ako eh. Kala ko, katapusan ko na, nanilibang paligid eh. Sa init. Pero nasa sabunga kasi ako eh. <laughs> Ang init! Sige, mamigay na tayo. Ha? Ano mang oras nais yung pumunta sa akin at kayo nagugutom, walang pag-atubiling kayo itutulungan. Ha? Hindi, bigas ang ipamimigay natin. Kasama pamasahe pabalik at pauwi. Hindi kayo mamumroblema, ha? Ito, walang politikang halo. Pero pag ako naman may sinuportahang kandidato, ay tulungan niyo akong ipanalo para may malapitan tayo. Di ba? Dito, hindi tayo susuporta sa mayor na marunong, hindi marunong lumingon sa mga taong tumulong at nakakalimot sa pangalan ng mga tumulong sa kanya. Ha? Dahil ang layunin ko, tumulong habang buhay. Okay, nakakaintindihan po tayo ha. Pag nabigyan ko kayo ng I D ninyo, mapalad kayo. Dahil pag kayo nagugutom, pumunta kayo sa tindahan, anumang oras, maluwag ang aking birthday, di ba? Halika ate, Ate Presi. Kagawad sana eh. Asan yung kagawad ko? Pambira tong kagawad ko. O ito ha, tatakbong kagawad dito ha. Ikaw taga-basa.
Oh.
Yan.
Pasensya na kayo kasi birthday ni Ate Presi, kaya may dagdag, ha?
Happy birthday!
Ayan. Ayan. Salamat. Wala bang kiss?
Picture muna, picture muna. Oh, picture muna.
Walang blowout kami. Walang
Sa isa't isa. At ang sino man, at ang mabigyan natin ulit ng I D, mapalad kayo.
Michael.
Dahil kikilalanin kayo. Ngayon, pag may sinuportahan tayong mayor at nanalo, ipakita nyo lang I D na member kayo ng Munting Hiling, tutulungan kayo nun. Dahil ang mayor na susuportahan ko, sisiguraduhin kong mananalo. Gagastos ako ng sariling pera para manalo siya. Dahil ayoko sa mayor na pupunta tayo, papipilahin tayo, samantalang pag na- nangangampanya, kahit naglalaba, kaya yakapin ka. Mga tarantado eh. Di ba? Huwag nyo nang iboto mga ganun tao. Piliin nyo kahit walang pera, basta marunong sa kapwa. Hindi bayaran kayo ng isang libo, iboboto nyo pa. O pagka lalapit kayo, sasabihin, binayaran ko kayo eh. O, di ba? Pag binayaran kayo, kunin nyo, bigyan nyo ako ah. <laughs>
Wala to.
Asa na, asa na.
Michael.
Ano, salamat ha.
Thank you po.
Pagdamutan nyo na yan ha. Ngayong May, marami tayong pamimigay.
Nadia Tagabanan.
May asawa ka na rin eh? Ah, wala pa.
Tatlo daw boyfriend, boss.
Ah, tatlo boyfriend. Gawin mo na lima para meron sa
Papagawa niyo nga doon.
Ruben Villalong.
Ah, sige.
Oy, ano ka na? Naliligaw ka na.
Rowena.
Nalaktaban mo na.
Lorilyn Tambulong.
Ah.
Nakakalimutan mo na ako.
Lorilyn.
Number three ako.
Oh.
Nakakalimutan pangalan ko.
Eh, salamat.
Oh.
Sige.
Jing Yumason.
Ay, nantay pa.
Jing.
Jing, wala.
Wala, wala.
Sige, sunod.
Charlene Likaya. Nandun yung si Likaya.
Wala, sige, sunod.
Alma Paisan.
Alma.
Maria Cruz.
Sige, sige, sunod.
Cheryl, Cheryl Lagrosas.
Cherry Lee, wala.
Uh, Soledad Aquino.
Nay. Yan, manood lagi na yan.
Lagay natin dyan.
At ibibigyan tayo ng I D.
Ira May Aquino.
Yan. Pagdamutan nyo na yan, ha.
Cecilia Dagami.
Hello, ne.
Sige po. Larry Kabitang.
Kabiling
Kabiling.
Ah.
Dexter Tagami.
Dagami.
Tagami.
Sa, ne, kaya kailangan narito tao ni eh.
Uy, pumasok ko.
Hindi pwede proxy ni eh. Kasi mas marami rin na nandito na nangangailangan. Ah, pasensya na, maintindihan na.
Lililin Espino.
Joy to the world.
Thank you po. Marilyn.
Hello, ne. Ayan.
Ute. Nakalista, Mars.
Thank you pa.
Hindi ako maglilista.
Ah, ang, ba ang bait!
Second batch. Diba?
Thank you, ne.
Ilista mo lang. Si Marjorie, asan si Marjorie?
May asawa ka na rin?
Si Regine.
Hindi ba? Huwag mo na kayo mag-asawa. Ang hirap ng buhay. Ano kabaya?
Si Larwin ha.
Ako na ano eh, kasi dalawa pa sa
<laughs> Thank you na. Thank you na. Amin na to kasi ayusin natin yung listahan.
Thank you, Kapa. Maraming salamat.
Ah.
Yan, ito na akin.
Basahin mo na.
Isa lang pangalan ko sa isa na
Oh, ano na lang?
Isa na lang.
Sino?
May ano na to sila eh.
Oh, sino na lang ang bibigyan?
Ikaw, Oliver, itong
Jessica.
Isa na lang.
Oh. Ah, oh, wala na.
Nasa iba sila ng listahan. Ito sa amin ka, pati sampu lang din.
Asa yung lista mo?
Ano ba eh?
Asa yung lista niya?
Wala kang lista sa akin, ate, nasa iyo. Nasa iyo ang lista mo.
Oh, paano yan?
Lista kayo sa pangalan ninyo. Magpalista kayo sino man sa kanila para mabigyan kayo ng I D. Dahil pag tayo namimigay, through I D na ang ating ibibigay. Ipapakita nyo I D nyo, talagang ibibigay natin yun, ha? Kaya sa inyo lahat, maraming salamat sa inyo, ha? Oh, okay na tayo?
Thank you.
Oh, picture tayo, picture tayo, picture, oh.